Magandang araw, nakauwi nga pala kami ng Cagayan at itong batang ito ay mukhang napakaganda ng mood. Dahil madalas ayaw niyang magpakarga o lumapit man lang sa kanyang tatay. Napagpasyahan nga palang lumabas muna upang magpalamig. Maya-maya pa ay natulog na rin yung bata. Pagtingin ko sa labas ay mayroon akong nakitang taong nakaakyat doon sa tower. Naku, napakainit siguro doon. Maya-maya pa ay nakarating na rin kami sa aming gustong liguan. Madalas kami pumupunta dito kapag mainit ang panahon. Ganon nga siguro tayong mga Pilipino. Imbis na manatili ng bahay tuwing tag-init, ay mas pinipili nating gumala at maligo sa labas. Balik nang balik kami dito dahil mura lang naman din ang entrance. At hindi rin naman ito kalayuan mula sa amin. Gising na nga pala yung bata at ayan, mukhang nagtataka kung nasa na kami. Yung una kasi naming punta dito ay napakaliit pa niya. Mahangin at malawak naman yung lugar na to. Meron silang parking area, tag 30 pesos lang yung kanilang entrance, at bukod doon meron silang mga maliliit at malalaking cottage. Pero mas sulit talaga kung buong araw kayong nagstay sa mga lugar na kagaya nito. Alas 4 na nang dumating kami sa lugar na to at ang gusto lang talaga namin ay ang maligo at ang magpalamig. Sinadya rin namin na ganitong oras na pumunta para hindi na masyadong mainit sa dagat. Habang nagpapahinga ay ginugutom pala yung batang ito. Siyempre, kasama na rin yung nanay. Kalaki ng mga alon sa dagat kaya mas ginanahan rin akong maligo. Bukod doon ay malinis rin ang dagat. Ito nga pala yung unang beses na nakita at na-experience ni Baby ang dagat kaya hindi muna namin siya pinaligo kaagad. Pinalakad muna namin siya sa buhangin at tignan niyo naman yung mukha ng batang to. Mukhang napakasaya niya. Mas lalo pa siyang natuwa nung mabasa ng tubig dagat yung kanyang paa. Tignan niyo naman yung kanyang itsura. Pagkatapos namin dito ay naligo na rin kami. At syempre, hindi ko na madadala yung cellphone ko doon dahil wala pa akong pagpalit. Agoy, agoy, wa man tay budget para anak man. Ito yung klase ng gala na low-key, pero hindi lang yung bata yung nag-enjoy, kundi kaming mag-asawa rin. Yung mga gala na hindi masyadong planado, hindi masyadong pinaghandaan, at hindi masyadong magastos, ayun pa yung klase ng gala na hindi mo makakalimutan. Pagkatapos namin maligo, ay kumain ulit yung batang ito. Siguro nagutom talaga siya.
Nakapagbihis na kami sa puntong ito, kaya handa na kami para umuwi. Habang pauwi ay napakalikot na talaga ng batang ito. Kaya naman kapag ako ay sumasakay, mas pinipili ko na lang talaga sa likuran kami maupo. Dahil kapag nasa front seat kami, ay marami siyang pwedeng galawin. Dito na lang muna tayo. Paalam!